Na.
Good day sa inyo lahat. Kami ay medyo mainit pa lang sa labas. Medyo kuha kami ng tubig at ipamimigay natin. Tulad ng dati mga boss na ginagawa natin. Bigay tayo kasi mainit ang panahon ngayon dito sa Al Khobar. Kaya yun, magkuha tayo ng tubig dito. Okay, let's go. Bye, hadakit na. Ikaton. 50? 40.
50 fils per carton.
50? 50?
Yeah.
Ay, ayo.
How many you want?
One carton.
One carton means 40 bottles, right?
40. Kukuha tayo mga boss na 40 pieces na tubig. 20 20 ha? 2 plastic. 1, 4, 7, 10. Isang kanto naman mga boss. Okay.
Patayin ko muna.
Okay boss, dos. Mamigay tayo dito sa mga kababayan natin gawa ng mainit ang panahon. Yung mga kababayan natin, mga nandito, ay bigyan natin. Sa'yo, boss, sa'yo.
Salamat yan, salamat.
Bigay lang yan. Okay lang, mabigyan sa atin sa YouTube. Okay. <laughs> Ay, kabayan. Sila mabigyan lang ka dito. Mainit ang panahon, kailangan natin.
Labayo TV, oh. Labayo TV. Labayo. Labayo. Sa YouTube. Vlogger, Labayon TV. Salamat ha.
Kita sa YouTube.
Mabibigyan tayo.
Salamat, salamat sa tubig. Ang init pa naman ngayon. Grabe, sobrang init.
Magkano pa tayo?
Sige, salamat.
Yan doon sa Indias.
Doon sa kabila, sa kabila.
Okay kayo magbigay sa loob.
Wala problema. Basta sa labas lang.
Sa labas daw, sa loob.
Sa labas lang.
Sa labas. Yan o, paglabas ng mga ano, kabayan natin.
Baka may mga ibang lahi ba?
Doon din tayo sa mga
Pero wala problema. Open naman sila ngayon.
Pwede nga interview ito si ano eh.
Ah, boss, ilang taon ka na dito?
Ayan, oh, yan, ito.
Lima higit na.
Batikan sa ano.
Eh, kumusta naman ang ating dito sa, ano, sa Saudi?
Okay naman. So, ano? Ano lang,
Tiyaga lang para sa pamilya.
sige lang. Pamilya tayo.
Ay, kahit mainit ang panahon, ano?
Naman, paghapon, malamig naman. Tanghali ang malamig. Tanghali ang mainit.
Saan ka sa atin?
Davao. Duterte.
Wow.
Duterte!
Marcos.
Ay, Marcos, halo-halo tayo. Sige, boss, patuloy tayo.
Ay, mo to makita tayo sa
Ginawa si political ano.
Ay,
Vlogger.
sabi sa'yo sabi ko.
Kababayan TV ha. Ah, ito pre. Ito ba yun?
Labayon, labayon.
Ano pa tayo dito sa mga dito ano? Dito, may dito. Bayan, ulit, ulit. Dito, ito, wala bayan. Dito, huwag kumaya. Dito, kabayan tayo.
Di ba siya? Sparro? Sparro? Di ba siguro di ba ba sa Sparro?
Ah, oo.
Si Badi lagi yung mga asa naka kumpanya?
Baka
Ayos ah.
Kabayan TV, mga masita mo ko doon.
Di ba sa kwarta sa Victoria Kalati? Sa Sparrow. Ngayon, yung kumpanya kami?
Kanina. Hindi ako sa stadium ngayon.
Sa stadium.
Hey, no need water. No need. No need water. No need water. No need money. It's too much hot now. Oh, kabayan, tubig, tubig. Kabayan. Oo, oh, dito ka. Dito, ito, walang bayad. Ah, boss. Oh. Hindi, wala pa tayo dito.
Eh, salamat ah. Salamat.
Okay.
Salamat.
Kada 3 minuto man eh, pakiupot out. Panibago na naman. Ayan, walang bayad ko. Okay lang, sa YouTube natin.
Ay, salamat, salamat. Thank you, thank you very much.
Okay lang, kabayan.
Thank you, thank you, thank you very much.
Oh, kabayan. Walang bayad dito, walang bayad. Ulit ba yan? Tingin lang kayo doon sa ano. Okay lang, sa YouTube channel natin. Walang bayad. Kabayan, walang bayad to, libre lang. Kayo namibigay. Sige, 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 oo, oo. Tayo. Bye. Huwag na ito, binabigyan natin. Open, open. Saan ba? Ah, madam. Kabayan, tubig tubig, walang bayad. Walang bayad. Hindi na ito. Bayad, walang bayad ito. Tubig tubig. Yung iba ayaw mga boss. No, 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 what? No, no, no money. Only thank you. Thank you. Kabayan, walang bayad ito. May pag-ibig lang namin. Pero okay lang sa YouTube ulit. Mabili tayo. Oh, kabayan, tika muna. Walang bayad, walang bayad, walang bayad. Oo, oo.
Libre, libre.
Oo.
Water.
Walang bayad.
Nag-vlog, nag-vlog.
Sa vlog, YouTube channel, Labayon TV, ayun, papakita natin.
Sa may kuan.
Labayon TV, paki ano. Subscribe ba? Walang bayad, walang bayad.
Okay, no problem. Subscribe kami.
Oh, sige, sige. Sige lang, subscribe, kabayan.
Ay, thank you pala sa water.
Baka may sasabihin kayo. Sino?
Wala kaming sahod, so wala kaming ipadala ngayon.
Sa susunod baka may sahod na, ano.
Lugi. Lugi negosyo.
Mga boss, hinihintay nga lang. Labayon TV, Labayon. Hanapin natin, mag-subscribe dito, para kabayan.
Parang dagdag ng followers niya. YouTube? Ano sabi? Sayo lang ito.
Kuya, oh. Search mo. Ano yan? Labayo. Labayo.
Just kahit sila mga boss ito. Okay, come, come. No need money. I give you one. Oh, kamay, kamay, kamay. Walang bayad, walang bayad to. Pinamigay lang.
Salamat.
Ah, 50 pala.
Ito, kuya.
Eh, ako
Ah, nagla-live.
Naglalag.
Thank you. Thank you, kuya.
I give this one.
Thank you, kuya.
Wala na lang. Okay. Walang bayad. Sa YouTube namin. <laughs> Okay mga boss, tapos na, naubusan natin pinamigay sa ating mga kababayan dito sa Al Khobar. Yan, kaya yun, masaya, nakapagpamigay tayo kahit paano sa ating mga kababayan. Yun.
Brother, I come
Okay. At thank you sa po sa inyong panonood mga kababayan. Hanggang sa muli sa susunod na upload. Thank you.